JC Organic Barley. Alright, haluin na natin. So, bakit nga ba kailangan natin uminom ng JC Organic Barley araw-araw? Sa panahon ngayon, ang mga kinakain po natin, hindi na mga organic. Maski mga gulay sa probinsya, marami na rin ang ginagamitan ng mga chemical, kagaya ng fertilizer, chemical na pang-spray. Kaya, hindi na po puro yung mga nutrients na nakukuha natin sa ating mga kinakain. So, dahil dyan, buti na lang merong JC Organic Barley na pwede nating i-take galing from New Zealand para maibigay niya yung mga nutrients na kailangan ng ating katawan sa araw-araw at para makaiwas tayo sa mga karamdaman kagaya ng high blood pressure, anemia, mataas na uric acid, diabetes, rayuma, at napakarami pang ibang mga karamdaman na nagiging natural na ngayon. Okay, so salamat sa JC Organic Barley kasi available siya dito sa Pilipinas at hindi siya masyadong mahal kagaya ng mga ibang health products na sobrang tataas ng presyo. Ito is affordable ng kahit sino. At sa mga gustong mag-try din ng JC Organic Barley, i-message niyo lamang po kami para mabigyan namin kayo ng discount, additional discount, okay? Para mas lalong maging affordable, para matry nyo rin na mag-take nitong JC Organic Barley at makita nyo sa inyong sarili yung health benefits niya. Okay, so everyday umiinom po kami ni Mrs. ng ganito, early in the morning. Ito yung unang ini-intake po namin. Hindi kape. Ito muna, saka breakfast with kape. Alright, so let's drink! Sarap, sarap. Ah. Be healthy while getting wealthy. Drink JC Organic Barley.